Mura ba sa ating ano sa baw og gabas.
Jo, unsa man ni Jo nga nayol ba 2 meters may nakaabot. 2 meters. Kini hole. Na ako nagbangag sa kuan. Ikog sa bao kato yung gitanaw kini oh, napungi lang, ipungil mo bara ba pero ikog ni sa bao nga nagdungo kini. Kana mao man ang bao nga imong gitanaw. Diya. Ito imong giaruan. Nay ang kurlak. No. Ah. No. Yan kurlak. Ikog sa bao ang kurlak. Nay ang pakanaog nga hole. Pero open. Padungo. Ang pag abot sa 2 meters kini akong naabot. Kini siya. Nay hole. Wala pa mi nakabante. O nalaiso na mo. Flooring siya ba? Flooring. Tanaw raw na. Dayon kung pagkabante na mo na bay sulod. Gikan na ani kana jo, gikan na 2 meters dia. Ah, 1 meter gikan na ani 1 meter dia dayon mo mo na sapon na ubos. Tapos kini akong gitindugan, hole ni siya, hole. No, na, nalay yuta na sago butang pero bangag yapon na. Ana mo na. Pero 2 meters pa mi kalalom na. 6 feet. Ang bao nga imong itanaw kadto. Kana oh. Kana. Bao na. Araw. Oh, kato imong giaruan ba? Kana. Pero dito ko nag bangag sa ikog sa bao nga nagdungo kay dito man Japanese one o locator Ildrad. Diya tanan ang one. Diya katuyok tanan. Dayon kana siya nga bato katong murag flooring na. Nara jo kinibaw nga bato. Lahi og kolor ang flooring. Lapad ni siya, lapad. Kani. Palihog ra ko kanana.
Ang kudakan otro ah.